Sarap, sabaw.
Sabaw. Magaling si Bibi sa sabaw.
Oh, nagkukutsara si Mira, oh. Subo na yan. Um, sarap.
Makakain ng gulay.
Gulay pa, gulay, gulay. Tingnan natin kung kakain ng gulay. Gulay. Um, sarap. Gulay.
Yung hindi yan, yung, yung, pag, yung green, yung kainin.
Ito, sabaw. Ay, gulay. Gulay.
Mm.
Mmm.
Bakit ayaw?
Sarap.
Sarap nga gulay eh. Fernando, nakain ng gulay oh. Nakain ng gulay.
Um, sarap.
Maliit lang.
Inom ng sabaw, sabaw.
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 Mmm, sabaw.
Mmm. Sarap. Sabaw.
Ang galing naman ng baby namin.
Busog na si Mira, oh.
Dami na nakain di oh.
Oh, marunong na magkutsara, oh. Oh, mamumuhay na ng sarili yan.
Hmm. Mayroon pa sabaw?
Ang aming Mira-Mira.
Meron sabaw?
Tama, ang dami na nakain niya. Oh, narinig pa yun.
Baby, sabaw, baby!
Oh, sabaw, sabaw, sabaw. Yan pang sabaw.
Ano daw, kainin mo na to? Hmm?
Oh, sabaw, oh. Umiinom ng sabaw si Mira Mira, oh. Sarap.
Sabaw ng celery.
Hmm, may celery yan. Hmm, sabaw daw, sabaw. Mahilig sa sabaw, oh.
Ang ibang bata hindi na kumakain kasi sa, sa amoy yan eh, ng celery yan eh.
Sapa, sabaw pa, sabaw pa. Aba, inubos na yung sabaw, oh. Inubos na ang sabaw, mahilig sa sabaw, oh.
Kaya ba?
Oh, meron pa sabaw, oh. Hmm. Hmm, tama na. Kanin naman, kanin, kanin.
Kanin, kanin, kain. Ubusin na yung kain.
Hmm, ubos na ang kanin.
Ubusin na ang kanin.
Sandok. Ma'am. Oh, ang galing, ah. Ang galing naman, ah. Very good, ah. Pagkatapos kumain, matutulog eh.
Busog na. Busog na din at tigog na.
Uh, busog na, dumigay na. Uh, oo.
Dumigay na siya.
Uh. Ha! Eh, oh, saya ni Mira, oh, kumakain na mag-isa. Marunong na sumubo na mag-isa. Oh, pwede nang pabayaan kuma, oh. Oh, sabaw daw, sabaw daw.
Sabaw? Sabaw?
Tama na. Tama na, sabaw, tama na. Busog na. Ang dami mo na nainom, isa ka nakaisang mangkok ka na. Tama na. Oh, okay na po, ayun na po.